Oh, ayan po si partner ko Alan. Ano kaya ang ginag kanyang ginagawa? <laughs> Parang <laughs> ay alam nyo mga kapartner, dito sa aming probinsya, maging masipag ka lang at may tiyaga, ang pangulam ay kaya-kaya na po nating dilinsyahin dito na hindi na tayo magbabayad, hindi na tayo gagastos ng pira. Basta kikilos lang po tayo. Kaya ayan si partner ko Alan, kumikilos na siya. Tignan natin kung ano yung kanyang hinuhukay dito sa may tilapil. Oh. Tignan mo, tignan natin mga kapatid ha. Tutukan natin, sabay-sabay tayong panoorin si partner ko Alan. Sungkit ng sungkit para wala tayong nasusungkit.
Lumabas siya.
Oy, sa unang hukay po, zero. Wala po kaming nakuha. O, lipat tayo.
Dito lang tayo mag-ikot.
O, lipat muna kami mga kapatid.
Oh.
Ayun. Hmm, nakapulot ng silsi partner ko. Maghahanap pa kami kung anong makikita rito na pwedeng ulamin mga kapatner. O, mga kapatner, wala kami nakitang alimango. <laughs> Kaya si partner ko Alan ito. Nandito na siya sa oh, sa may lambat. Nag-harvest na siya para may maulam lamang po. Ay no, may nakikita na po akong tumatalon-talon na maliliit na isda. Oh, masipag lang po tayo dito sa probinsya mga kapatner. Yung mga pang-ulam-ulam po natin, malilibre na po. Ayan na, ayan na oh. Mayroon na tayong pampaksiw. Oh. Ayan po yan, hindi yan mga bangus, mga tilapia po yan. At saka yung iba, mga bidbid. Kaya yan ay dapat alisin dito sa loob ng presdaan. Kasi magiging prehisyo po yan sila sa mga bangus. At oh, ito naman si partner ko Luis Ipi. Partner! Oh, lingon ka naman partner. Yun oh. Ako po'y nawiwili dito po sa kanilang lugar. Dumayo lang po ako rito mga kapatner dahil masaya po ako rito sa kanila. At ganun, Nakagawa-gawa pa rin po ako ng mga content natin dito. Hindi naman po puro laot na lang. Kahit dito sa tabi, may magagawa po tayong content para mapanood po tayo ng ating mga subscriber dyan, mga silent viewer po natin dyan.
Ito, mga partner, oh. Ang lalaki ng bunganga, oh.
Bidbid, oh.
Oh.
Oh, yun po, oh, bidbid.
Oh. Yan ang malakas makaubos ng ating similya.
Oh, yan po ay, yun, bangus po yan. Dapat po talagang tinatanggal yan dito sa presdaan. Kasi perhisyo po sila yan sa ating mga bangus.
Ano po yan? Hmm.
Ayan po.
Ah, tilapia partners, oh.
Oh, may tilapia pa, oh.
Oh.
You know?
May talangka pa.
May talangka pa. <laughs> Saan yung talangka?
<laughs>
Saan yung talangka? Pakita mo.
Ito.
Ayun, oh, talangka, yun.
Oh. Yan.
Oh, saan tayo ngayon?
Uwi na.
Uwi na?
May ulam tayo.
Oh, may ulam na kami mga kapatner.
Hmm.
Nasiro man po kami sa alimango.
May isda kami.
Pero nakahuli naman po kami ng mga... Ayun, oh, bidbid, oh.
Tilapia.
Ito, nahulog siya. Sayang din to.
Oh, sayang.
Ito, bid, yan.
Pampaksiw.
Bidbid po yan. Ipapaksyon na po namin yan.
Hmm.
Oh.
Ah. Pwede ba ito?
Kami po ay pauwi na, mga kapatner.
Oo, di ba?
<laughs> Saglit lang.
Ba't pati
Sipag at tiyaga lang po. Tayo'y meron ng panghahap, panghapon ngayong gabi. Libre na po tayo sa pangulam mga kapatner. Kami po ay...
Lubos nagpapasalamat sa Panginoon.
Oh, oh, tama po, nagpapasalamat po tayo sa Panginoon sa mga biyayang binibigay po sa atin sa araw-araw. Huwag po natin kakalimutan.
Oh, bakit ito ay hindi pumasok, lumabas? Hindi bumalik sa loob.
Ha? O, sige partner ha.
Hindi, partner.
O, sige.